Hello, maraming maraming salamat sa Panginoon. At ako po ay aalis na dito sa location na ito. Ayan na, itong aking address, no. So ngayon yung aking mga gamit ay nandito sa ano na ito, sa etong malaking ano na yan, no. So yan na siya. Talaga namang tinulungan ako ng Panginoon. Tapos syempre, yung address na yan, no. So iiwanan na natin yung address na yan. Yan, iiwanan na natin yan. Okay? So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. So, sa susunod na ating uh, video, no? So, ito yung area na iiwanan ko. Uh, so, kaya uh, nagpapasalamat ako sa lahat-lahat na mga nanonood. Ah, ito yung kabanata ng buhay ko, no? So, talaga namang ang hirap po guys, ang hirap ng buhay na ganyan, lipat-lipat, no? So, puro lipat-lipat tayo. Wala tayong ginawa kundi lipat ng lipat. Sana last na to na lipat, no? So, uh, talaga namang, uh, at syempre nagpapasalamat tayo sa kaibigan nating si Karen. Uh, kung hindi <laughs> dahil sa kanya, grabe. Uh, hindi rin makukuha yung mga gamit ko dun sa parlor, no? So, uh, ang hirap talaga guys. So, iba talaga ang may totoong kaibigan. Kasi kung may totoo kang kaibigan, mas madali ma- mamuhay sa buhay, no? So, thank you so much guys. At saka syempre, salamat kay Karen. Salamat sa asawa niya. Syempre, salamat din sa ating driver, lahat-lahat. Kahit na sinisigaw-sigawan natin o ano man yan. Kasi nga, talaga naman, ganun po talaga ang aking nararamdaman. Eh, talaga namang parang pagod na pagod na ako na lipat, lipat, lipat. Siguro may mga nakaka-relate dyan, no? Tapos, lilipat ka, wala ka naman pera, alam mo yun. Uh, basta yun na yun. Basta pasalamat kay Lord. Thanks to, to God for everything. So, thank you for watching guys. And I wanna say goodbye to this place. Okay, so ayan na. So, yan na siya, no? So, babay na tayo sa ating Rastvägen number nine. So, bye-bye na. Love you all guys. Thank you for watching. So, see you for our next. Saan tayo pupunta? Saan tayo mapapadpad? So, see you sa ating video guys. Follow na lang, continue. Okay, thank you so much guys for watching. Don't forget to like and share. Bye-bye.